Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw ng panambahan sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan at uh, maging ang iyong uh, pamilya. Sa araw na ito, bilang paghahanda sa ating uh, pagsamba, tayo ay muling dudulog sa salita ng Diyos at tayo ay mapapaalalahanan patungkol sa pagniniig at uh, titingnan natin ang halimbawang ipinakita ng ating Panginoon na ating tutularan uh, sa ating uh, buhay bilang uh, pagpapaalala rin na tayo bilang mga mananampalataya, tayo ay uh, kasangkapan ng Panginoon sa kapahayagan ng Kanyang pag-ibig. Bago natin tunghayan ang paalala sa aklat ng Lucas, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat at sa mga pagkakataong ito'y makadudulog kami sa inyong banal na salita. Bilang paghahanda po sa aming pagsamba, Panginoon, pagkalooban mo kami ng karunungan, pagkalooban mo kami ng uh, kaalaman at higit sa lahat, naway walang mamamagitan sa aming pong pagharap sa inyo sa aming pagsamba. Naway tanggapin mo ang aming pagsamba, maging ang aming mga awitan sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa araw ng panambahan, may katanungan dito, kaibigan, at ito ay paalala para sa atin. Tayo ba ay abala sa ating uh, paghahanda, sa ating uh, pagsamba? O tayo ba ay abala sa ibang gawain at maaring uh, hindi natin matupad ang ating tungkulin sa araw ng panambahan? Kaibigan, ano ang isa sa mga napakaraming paalala patungkol sa ating tungkulin bilang mga anak ng Diyos?
Ano ba ang halimbawa na ipinakita ni Jesus sa kahalagahan ng ating tungkulin sa mga bagay na nais ng Diyos? Ano ang kanyang uh, itinuturo sa atin sa ginawa niyang halimbawa? Kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo na lang ito sa aklat ng Lucas, Kabanata Siyam. Mag-aaralan natin ang mga talata pito hanggang talata labing isa. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata labing isa. Ganito ang ating mababasa. Ang ating uh, pagpapaalala sa araw na ito ay patungkol sa connecting God uh, in prayer o connecting with God in prayer. Sabi rito sa Luke chapter nine verse eleven, nang malaman ng mga tao, sinundan nila si Jesus. Winelcome sila ni Jesus at nagsalita siya sa kanila tungkol sa kaharian ng Diyos. Pinagaling rin niya ang mga may sakit. Sa wikang Ingles, sabi rito, Jesus welcomed them and began speaking to them about the kingdom of God and curing those who had need of healing. Alam mo kaibigan, ang pangyayaring ito ay bahagi ng mga unang salaysay dito sa chapter nine sa aklat ni Lucas. At ito nga, uh, portions of this uh, chapter, ito ay patungkol sa pagtatalaga sa kanyang mga apostol. Makikita natin dito sa unang bahagi ng talatang ito na inutusan ng ating Panginoong Hesus na mangaral ng salita ng Diyos ang kanyang mga alagad o yung mga apostles niya at pagalingin ang mga may sakit. Ito ang authority na ipinagkaloob ng uh, Panginoon sa kanyang mga alagad. Alam mo, tinupad ito ng mga alagad at namangha ang mga taong nakasaksi sa ginawa ng mga apostol. At maging si Herodes nga, no, na uh, ay nalito sapagkat wika, wika ng iba ay nabuhay si Juan Bautista, at alam naman natin na ipinapatay ni Herodes si Juan uh, Bautista. At dito na nga, matapos uh, ganapin ng mga alagad ang kanilang tungkulin ng uh, kapahayagan patungkol sa mabuting balita at pagpapagaling ng mga may sakit, bumalik na sila sa ating Panginoong Hesu Kristo. At dito nga ay nabasa natin na uh, mababasa mo sa talata sampu na kanilang isinalaysay sa ating Panginoong Hesus ang mga pangyayari sa lahat naman ng kanilang ginawa. At dito nga sa talata na ating tutunghayan ay makikita natin ang mga sumunod na pangyayari. Sabi nga rito sa verse eleven ay uh, pinagaling niya ang mga may sakit at winelcome ng ating Panginoong Hesus ang mga tao at nangaral siya patungkol sa kaharian ng Diyos o pag-ibig ng Diyos. At after this uh, account, ang ginawa ng Panginoong Diyos ay sinama niya ang kanyang mga alagad sa Bethsaida. Alam mo kaibigan, kung iisipin natin sa Bagong Tipan, napakaraming salaysay na kung saan si Jesus ay nais mapag-isa. And this time, yung narrative kasi after a hard day's work, usually ang ginagawa ng ating Panginoon, siya ay nais niyang mapag-isa. Maaring nais niyang magpahinga or higit sa lahat ang kanyang ginagawa sa kanyang pag-iisa, nananalangin siya. At ito ay napakagandang halimbawa na ginagawa ng ating Panginoon nung kanyang kapanahonan. Na the Lord Jesus Christ always uh, connect uh, with His uh, Father uh, by means of prayer. Ito rin dapat ang ating tularan, ang pakikipagtipan sa ating Panginoon. Dito sa salaysay, kasama nga niya ang kanyang mga alagad at sa pagkakataong ito, bukod sa nais niyang marinig ang balita sapagkat uh, nung, noong sila na lamang ang uh, mga naroroon, siya at ang kanyang mga alagad, nais naman niyang marinig ang uh, patungkol sa mabuting balita sa gawain ng mga apostol at nais niyang papurihan ang kanyang uh, ama. At dito, na, na, nabanggit ko nga po at sabi nga ng ibang mga Bible scholars, uh, the Lord Jesus Christ would want also to uh, rest, sabi nila. Dito naman sa verse eleven, titignan natin kung ano ang uh, ang mapapag-aralan natin at uh, makukuha na natin ng aral. Sinundan nga siya ng maraming tao at dito, ano ba ang dahilan ng maraming tao upang uh, sumunod sa ating Panginoon? Nais nilang marinig ang salita ng Diyos. Higit sa lahat, yung iba na may mga karamdaman, nais naman nilang gumaling. At alam mo, tinugon ng Diyos ang kanilang mga pangangailangan. Nangaral si Jesus sa maraming tao at pinagaling niya ang mga may mga pangangailangan. Sa salaysay ay mababasa natin, kaibigan, at ito ay maaari nating uh, uh, bigyan ng pansin, ay pinahalagahan ng ating Panginoong Diyos ang pangangailangan ng mga taong sumusunod sa Kanya. Una, sa pangangaral ng salita ng Diyos yung kanilang kalagayang spiritual. At sa pagpapagaling sa mga may sakit, yun namang pangangailangang pisikal. Ito ang ginagawa ng Diyos sa mga taong sumusunod sa Kanya. Alam mo, kaibigan, ano ba ang isa paalala para sa atin sa ginawa ng ating Panginoon? Kung tatanungin natin ang ating mga sarili, oo, no, ginagampanan natin ang anumang tungkulin bilang pagsunod sa ating Panginoon. Ngunit, para kanino ba ang ating ginagawa?
Kaibigan, mahalaga ang ating kapwa ay makakilala sa ating Panginoon. Tinutupad natin ang mangaral ng salita ng Diyos higit sa lahat. At alam mo kaibigan, ito ay isang napakagandang uh, paalala. Bago natin ipahayag ang salita ng Diyos, tularan natin ang ating Panginoon sa maraming pagkakataon. Matapos ang kanyang gawain o bago simula ng isa pang gawain, nananalangin siya. At ito ang dapat nating gawin. We connect with God through prayer. At ito ay isang napakagandang paalala sa araw ng panambahan. Tayo ay sasamba, makikinig ng salita ng Diyos at na ating isa sa pamuhay at higit sa lahat, makipagniig tayo sa ating Panginoon sa larangan ng pananalangin. Alam mo kaibigan, napakaraming halimbawa na ipinakita ng ating Panginoon. At alam mo sa mga uh, halimbawa na ipinapakita ng ating Panginoon, ito ay higit sa lahat sa larangan ng usapin ng puso. Nakik- makikita natin, nasaksihan natin, nababasa natin ang pag-ibig ng Diyos para sa ating kapwa. At ganito rin ang ating ipagkaloob sa ating kapwa sa maraming kapamaraanan. Tandaan natin ang ating kapwa ang dahilan ng anumang ginagawa natin para sa ating Panginoon. At lahat ng ating kakailanganin, ito ay galing sa Panginoon. Bagaman marami tayong pinagkakaabalahan, marami tayong mga plano, gawin natin kaunahan ang maipakilala sa ating kapwa ang pag-ibig ng ating Panginoon. Kaibigan, sa ating pagsamba, manalangin tayo, pagkalooban tayo ng Diyos ng karunungan at higit sa lahat, pagkalooban tayo ng kaalaman upang sa pagpapahayag natin ng mabuting balita, makasumpong ng kaligtasan ng ating kapwa. Diyos ang nagliligtas, tuparin natin ang tungkulin bilang pagpapakita ng pag-ibig ng Diyos sa ating kapwa. Kaibigan, sa araw ng panambahan, sa anumang larangan, tayo ay makipagtipan sa Panginoon. Sa pananalangin, italaga ang lahat ng ating gagawin. Patuloy po tayo sa ating programa ngayong araw ng panambahan at bahagi po nito ng ating programa ay ang pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kaibigan, sa ating paghahanda, sa ating pagsamba, Dumulog tayo sa ating Panginoon, yan man ay personal mong pangangailangan o may nais kang ipamagitan sa ating Panginoon. Halika, manalangin tayo. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa pagkakataon na hindi lamang namin maihahayag ang aming mga pangangailangang personal, ngunit kami po ay mamamagitan para sa mga taong dinadala mo sa aming buhay. Buhay, higit sa lahat, bahagi ng aming sambahayan. Panginoon, sa aming pong mga itatalaga sa inyo, sa aming pamamagitan, kung loloobin mo at ayon sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ito ng katuparan. Para po sa mga sumusunod ng kapatiran, ganito po ang kanilang kahilingan na amin pong ipinapamagitan. Katulad po ni Mary Grace, ang kanya pong pananalangin ay proteksyon, Panginoon. Naway ipagkaloob mo ang kahilingan ni kapatid Grace, saan man siya naroon. Protection. Kay Eileen, ang kanya pong pananalangin ay peace of mind. Kapayapaan, Panginoon, maaring siya ay nababalisa, nababagabag, ipagkaloob mo ang kanyang kahilingan ng kapayapaan sa kanyang isipan. Si Adelina naman po, siya po ay nagdadalang tao. Panginoon Diyos, ang amin pong pananalangin, ingatan mo ang mag-ina. Ingatan mo po, Panginoong Diyos, ang kanilang kalusugan at sa pagdating ng uh, takdang panahon na mailuluwal niya ang isang napakagandang pagpapala, naway maging maayos ang kalusugan ng mag-ina. Kay Josephine, ang kanya pong pananalangin ay pamamagitan na maging maayos ang kalusugan ng kanyang buong sambahayan. Kay Gian, ang kanya pong pananalangin ay patnubay. Kay Gadiel, ang kanya pong pananalangin naway uh, lumaki po o uh, maging, uh, ma- maging maayos po ang kanyang uh, pakikipagniig at pakikiisa sa inyo. Dagdagan mo, Panginoong Diyos, ang kanyang takot sa inyo, ang kanyang paggalang. Ito po ang kanyang kahilingan, naway lumaki ang kanyang takot sa inyo. At para po kay kapatid Mercy, ang kanya pong pamamagitan ay guidance as well as protection sa kanyang mga anak. O Diyos Ama, sa amin pong mga idinulog, nag-aalay na po kami ng aming pasasalamat. Ano man ang inyong maging tugon, kailan man, man ito tugunin at sa anumang kapamaraanan, tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, sa araw ng pagsamba o ng panambahan, tayo ay napaalalahanan how to connect with God at ito ay sa pamamagitan lamang ng ating pagdulog sa Kanya sa pananalangin.
Kaibigan, sa araw na ito, marami tayong uh, dapat uh, nais nating gagawin para sa ating uh, Panginoon. Higit sa lahat, humingi tayo ng karunungan at ang paghingi, lahat ng bagay na ating kakailanganin, ito ay sa larangan lamang ng pananalangin. Tayo ngayon ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa paalala. Sa aming pong pagharap sa inyo sa panambahan, naway makita mong malinis ang aming kalooban. Patawarin mo kami, Panginoon Diyos, sa aming mga kasalanan na magiging balakid sa aming pagsamba. Pagkalooban mo kami ng karunungan upang maunawaan namin ang inyong salita, Panginoon. Naway gamitin mo ang inyong mga mangangaral upang maipahayag nila ng malinaw ang patungkol sa buhay na walang hanggan. Tanggapin mo, Panginoong Diyos, nawa ang aming pagsamba at papuri. Ito po ang aming panalangin na may pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.